Baka nakakalimot lang kayo ha. Ang issue po ay ang korupsyon at kung sino ang mga involved dito. Let's not forget about Chiz Escudero. Habang ang usapan ay pilit inililihis sa kung sino-sino, isa namang katotohanan ang lumulutang. Si Senator Chiz Escudero ang sentro ng pinakamalaki at sistematiko na flood control insertion scandal sa kasaysayan ng GAA. At habang lumalalim ang imbestigasyon, ay mas lumilinaw ang pagkakaiba. Si Chiz Escudero ang utak ng insertion. At si former Speaker Martin Romualdez ay walang kinalaman. Pero dahil nga may mga akusasyon laban kay Speaker Martin Romualdez, nagpapaimbestiga naman siya at humaharap. Hindi niya tinataguan. Bakit nga naman pagtataguan kung wala namang katotohanan? Yun lang ang pinakamagandang halimbawa na talagang walang mali na ginawa si former Speaker Martin Romualdez. Walang paglilihis, walang pagkukubli, bagkus hinaharap niya ito. Chiz Escudero hijacked the small BICAM. Inagaw ni Chiz Escudero ang tungkulin ng isang finance chair. Siya mismo ang nagpasok ng daang bilyon sa General Appropriation Act. Base ito sa 103-page document ng kanyang grand budget. Isang blueprint ng pork style allocation na walang proseso at labag sa normal budgeting standard. Dahil si Chiz Escudero ang utak ng insertion, hindi ang House. Katulad na lang ng Bulacan na may 12 billion na nakuha para sa mga ghost project at substandard project. Sorsogon na may 9.13 billion sa kanyang sariling probinsya. 1.165 billion flood control, 3.62 billion roads, 525 million bridge, 4.384 billion buildings. Ito ang pinakasimpleng definisyon ng political self-feeding via insertion. Pangatlo sa pinakamalaking insertion ay ang Davao na may 7.213 billion. Mga bilang at eksakto na hindi normal sa government, na tila ba parang ipinilit o ipinilit o minamadali. Ang mga benepisyaryo nito ay si Bong Go at si Bato na parehong may Davao bailiwick. Eh malamang nakinabang din. 17 billion insertion para sa flood control kuno. Under Escudero yan. Layered and suspicious. Yan ang dapat pinag-uusapan dahil yan ay para sa taong bayan at ang pinag-uusapan dito ay ang pera ng taong bayan, hindi yung mga lintik na rally na yan. Bakit kailangan yung suportahan yung mga rally na yan? Na yung rally na yan ay pinoprotektahan yung mga nahaharap sa isyu ng korupsyon. Panawagan nila na palayasin at i-impeach ang presidente. Pero hindi nila magawa sa kadahilan ng wala namang dahilan. Dahil ang totoo, sila ang nasa sakdal. Inililihis lang nila at ibinabato nila sa Pangulo yung mga kasalanan nila na sila mismo ang nakinabang, hindi ang taong bayan.
Doon lang tayo sa totoo. Mahilig silang mag-imbestiga ng kani-kanila lang na hindi naman dumadaan sa tamang proseso. Sila ang dapat imbestigahan, ang ginagawa nila, itinatapon nila dun sa mga taong wala namang kinalaman at nagtatrabaho ng tapat at ginagawa at ginagampanan ang kanilang trabaho para paglingkuran ang taong bayan. Ang tawag dyan, linis-linisan. Kahit nabibilang na sila sa basurahan. Doon lang tayo sa totoo.